Buntis mo na eh. Di ba? Eh kung nag-aaral ka nga, nagawa mo yung hindi dapat eh. Tapos ngayon nabuntis na, gusto mo mag-aaral ka pa rin. Kagag Alfred! Hindi tayo makakabuo ng solusyon sa problema. Kung problema ulit ang itatapal natin sa problema nangyari na to. Pwede naghihirap tayo. Pwede minsan o kadalasan, kinakapos tayo. Pero hindi tayo mamamatay tao.
Salamat, Mia.
Oh, so magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang araw sa lahat ng mga tao na nanonood sa amin. Bago po namin ituloy yung part two, ipapakilala ko po muna sa inyo si Louie Boy Vlog. Siya po yung kasama ko dyan sa nag one point eight million ng istorya nga ng isang uh, anak na maaga nakabuntis at gagawa niya natin ng solusyon kaysa magkumusyon at magsisihan sa kasalanan na gawa. So sana po sumuporta rin kayo sa page niya at sa page niya marami po siyang mga upload na good vibes na ako rin po yung kasama. At again, abangan nyo kung hanggang ilang serye to. So part two, roll it. Louie Boy Vlog.
Hello, tol. Oh, ano? Positive ba yung sinasabi mong pwede kong sideline? Eh, okay lang, boy. Kahit construction. Importante, kahit paano may income. Pupunta na lang ako dyan, magpapaalam lang ako kay nanay.
Ano ulamin namin ngayon?
Nay, ano po?
Oh! Teka, ba't nakabihis ka? Akala ko wala kang pasok ngayon.
Wala nga po.
Eh, saan ka pupunta?
Eh, pupunta sana ako sa bahay ng kaklase ko eh.
Bakit? Anong gagawin mo doon, anak?
Eh, ginagawa kasi yung bahay nila, Nay.
Oh, ngayon?
Eh, extra sana akong construction.
May extra ka ng construction?
Po.
Hindi ka nga muna dito, anak. Dito, umupo ka. Mag-usap tayo. Sige. Eh, anak, paano mo gagawin yan? Mabigat na trabaho yan, anak.
Eh, okay lang yun, Nay. Eh, kasi nag-usap na din kami ni M J. Uh, tatapusin namin pag-aaral namin. Para may panagdag kami sa, ano, sa pan-check up niya.
Ay, ganun ba, anak? O sige ha, basta anak, mag-iingat ka dun ha. Mabigat na trabaho yan, di basta-basta. Mag-helmet ha. Kung ano yung tama, yun yung gawin niyo ha. Sige, ako nang bahala muna kay M J ha. Ako na mag-ano ng pagkain niya. Sige, mag-ingat ka anak ha. Oh, sabi ko na nga ba, ikaw na yan ha.
Parang napaka ng oras mo ngayon.
Sinamantala ko lang kasi pag umulan, wala na naman tayo kabuhayan. Mga bata,
Andiyan na, tulog na.
panganay mo.
Tulog na rin. Ay, oo nga pala, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Nakakaba na naman ako. Good ba yan o bad?
Hindi, ano ka ba? Maganda to. Upo ka na, upo ka muna.
Mamaya, problema na naman yan ko eh.
Hindi, ah.
Ano yan?
Yung panganay mo,
Ano nga?
si Alfred, eh, namasukan ng trabaho. Kasi gusto niya daw matapos yung pag-aaral niya. Ngayon, sa panggabi naman yung pasok niya, sa umaga, nagko-construction siya. Kasi yung classmate niya daw nagpagawa ng bahay. Eh, nag-sideline daw muna siya doon kasi naisip niya kahit papano daw, pang check-up daw ni M J, nag-iipon sila.
Sigurado ba siya na gusto niya tapusin pag-aaral niya? Baka siya napipilitan, baka naman pinipilit mo.
Hindi ah, siya nga mismo lumapit sa akin kanina umaga eh.
Hindi nga po eh, sabi ko sa'yo, baka mamaya hindi niya gusto, pinipilit mo na mag-aral, tapos di naman niya gusto, magsasayang tayo ng panahon.
Hindi ko pinipilit, sila mismo. Ang plano pa nga nila, kapag panganak si M J, gusto din tapusin ni M J yung pag-aaral niya kasi konti na nga lang naman daw. Gagraduate na siya.
Eh, kailangan niya mong maranasan magbanat ng buto. Dahil kakanak na siya. Hindi man yan yung pangarap ko sa kanya, eh, hindi siya matututo kung hindi siya mahihirapan.
Eh, siguro, iniisip din ng bata, ayaw niya maging pabigat siya sa atin, dahil nga naman may pinapagatas pa tayo. Eh, yun daw yung napag-isipan nila ni M J, napag-usapan daw nila talaga. Gusto niyang magtrabaho sa umaga.
Wala kang choice. Pero, ikaw, kumusta ka? Baka nararamdaman ka, magsabi ka rin.
Hmm, okay naman ako, huwag niyo akong alalahanin. Kaya ko naman sarili ko. Tsaka, malapa, medyo lumalaki na naman na din yung anak natin, bunso. Kaya okay lang naman ako. Ikaw, kumusta ka? Ang haba-haba lagi ng oras mo sa biyahe.
Eh, ito nga. Oh.
Baka mo na. Tapos ito. Ah.
Oh, dami niya na.
Diba sabi ko sa'yo nung nakaraan, yung isang pasahero ko eh nangailangan din ng extra tao.
Hmm.
Eh, sakto kanina na medyo nagkakaproblema yung apps namin. Sinubukan kong kontakin. Tumulong na ako dun sa pag-aayos ng tindahan nila. Uh, binigyan ako ng tatlong libo.
So, ibig sabihin, bukod sa pagbabiyahe, may iba ka pang ginagawa?
Talaga. Times gold, times money. Itabi mo na lang yung isang libo para sa apo mo. Pero wag na wag mo sasabihin sa anak mo. Sa kada biyahe ko, kahit singkwenta a day o sandaan, mag-iipit ako para sa apo ko. Okay?
Sige, ako nang bahala dito. Maghain na ako ng pagkain mo, ha?